Yo, what's up mga idol? Kasama ko mga bigatin dito sa N D B, si Edwin at si Jepoy. Naka N MAX at naka Ninja four hundred. Alright mga idol, tara. Samahan niyo kami, pupunta kami ng ano, Kaybiang. Kaybiang Tunnel mga idol. So, ito mag-ride kami. Ayan mga tropa. Oh. Oh, si Edwin, tapos si Jepoy, tsaka siyempre yung aking N K four hundred at si Ninja four hundred. Poging pogi. Ayan mga idol, tara, samahan nyo ako. Tayo na Kaybiang Tunnel. Let's go. Okay. Una ka. Kukuhaan ko. Bibidyo ko. Ayan na po, nasa loob ng N D B, nagbabanatan na.
Alright mga idol, sa hindi pa po nakapollow sa atin, please follow my YouTube channel, Gars Motovlog. And then siyempre, follow nyo rin yung aking page, Gars Motoworks Accessories and Installation mga idol. Sa lahat ng magpapakabit ng mga electrical wiring, talagang napaka-clean wiring natin mga idol. Subukan nyo ako para malaman nyo kung paano tayo gumawa at makita nyo rin kung gaano tayo kalinis gumawa mga idol. So alright mga idol, paki-like, share, and follow nyo rin ang ating page. And then uh, paki-like, share, and subscribe na rin ang ating YouTube channel. Sama ko si Jepoy at si Edwin. Siyempre si Nicole na yun, ah, nakamiyo. Pero hindi siya sama sa amin sa kaybiang kasi ano, uh, uuwi siya sa Manukan. Yan kasi si Nicole, ano yan, handler ni Boss Jepoy yan. Handler niya ng ano, ng mga manok na pangsabong. Malapit yan si Boss Nicole. Talagang minsan sunod-sunod ang pagkapanalo nila. Dito pa kami sa Naic ngayon. Uh, going kami ng Kaybiang Tunnel mga idol. Alright mga idol, nandito na tayo ngayon sa Ternate. Edwin. Yun, Jepoy oh. Woohoo! Jepoy in the house with Ninja four hundred. Uy, may bus. Pasok. So mga idol, nasa Ternate na kami. Ayan, nadaanan na namin yung Maragondon. Ngayon, Ternate na. Right. Uy, bayan ng Ternate. Ternate ba o Ternate? Ba't Ternate ang nakalagay doon? Ternate. Yun oh, mga idol oh. Wow! Ang ganda ng view. Tingnan nyo mga idol. Napakaganda ng view.
Ano lang to mga idol, short short ride lang to. <laughs> Pagpag lang kasi kinakati na. Eh ngayon ko na lang kasi ito nagamit din to si N K four hundred si ano eh. Kaya niyaya ko sila magpagpag. Eh ang problema, parang umuulan. <laughs> Oh, parang umuulan sa bundok. Parang umuulan sa bundok, mga kababayan. Yan oh. May ano rito, malapitan oh. C B six fifty oh. Lupit, pangarap ko na motor. Pangarap na motor, idol. Kaso wala pa tayong pambili noon. <laughs> Ay, napakamahal. Pero kung may mag-i-sponsor sa atin, bakit wala? Hindi. <laughs> Boy, magboy! <laughs> Pina, oh, bumakbak na si Jepoy, oh. Siyempre, yung tropa natin sa likod na naka-C B. Naging tropa natin nung bigla. <laughs> Uy, lumalaban din si Edwin, oh. Edwin in the house. Lumalaban din. Oh! Oh! <laughs> Ang sarap! Woo! C B six fifty! Ayan! <laughs> Ang lupit, ang tulin, boy! Grabe! Iniwanan kami ni Edwin. <laughs> Humataw si Jepoy. Nawala na si Jepoy. Pre! Parang umuulan ah. <laughs> Di ka umuulan doon? <laughs> Ha? <laughs> Parang umuulan dito, oh. Tingnan mo, madilim na madilim, oh. Kaso si Jepoy nandun na. <laughs> Wala ko na masisilungan dito, puta. Boy, umuulan, boy. Ba't naman nandiyan ka, boy? Wala tayo sisilungan, boy. Puta, wala tayong masisilungan talaga rito. Patay tayo rito, basa akong basa tayo rito. Boy! Asa ka na ba, boy? Umuulan, boy! Woohoo! Boy! Putang ina. <laughs> Wala pa naman ang ano. Ay, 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 wala. Wala pa naman ang box. Wala pa na ginagamit ko. <laughs> Woohoo! Umuulan. Ano, Jepoy, gago. <laughs> Pre, yung cellphone ko, pre. <laughs> Tangina.
Gago, gago.
Tumarat si Jepoy.
Tumatrat eh, gusto eh.
Gago. Tanga, tanggalin ko na ng gloves ko, gago. Uy, tang... Sisa mo, gago yung cellphone mo basa.
Ano?
Tang inang yan. <laughs> Wala tayo pa ng mga anman dito. <laughs> Ang gagawin camera ko, patayin ko muna. Alright mga idol, ito nakauwi na kami. At ito na si N K. Wala, hindi kami natuloy sa Kaybiang kasi bumuhos ang ulan. O yan, <laughs> umuwi na lang kami. Sobrang lakas ng ulan doon sa bundok, grabe. Kaya bumalik na lang kami kaysa matrap pa kami doon. O yan mga idol, sa hindi pa nakapollow, subscribe. Please subscribe my YouTube channel, Gars Motovlog. Maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. At huwag niyong kalimutan i-like ang ating page, Gars Motoworks Accessories Installation. Maraming maraming salamat mga idol. Kita-kits sa susunod ng mga content natin mga idol.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.